Hi everyone! Welcome to my channel, The Love Tita Heart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub. Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po!
Happy heart mga ka-Aldub, tulad ng sinabi ni Alden Richards na panahon na para magbalik naman sa industriya na nakapagpabago ng buhay niya, tinutupad niya na matulungan ang kanyang kapwa-artista na suportahan ang mga ito sa kanilang proyekto. March five, sumuporta si Alden Richards kasama ang kanyang Myriad Entertainment Team para sa black screening ng pelikulang Everything About My Wife na mag-asawang Jennylyn Mercado and Dennis Trillo. Kaya naman lubos ang pasasalamat nila kay Alden na hindi raw nagbago mula noon hanggang ngayon, mabait pa rin. Sabi nga ng mga nakakatrabaho ni Alden sa industriya na kanyang ginagalawan, napaka-genuine ng ugali ni Alden Richards. Kahit sobrang taas na ng kanyang kinalalagyan, the same pa rin ang treatment niya sa lahat ng nakakasalamuha niya sa mundo ng showbiz. Sabi nga, sobrang thoughtful, caring gentleman, very sweet, at sobrang bait. Lahat nga raw ng jowa material or boyfriend material na hahanapin mo sa isang lalaki na kay Alden Richards na raw lahat. Kaya hindi natin masisisi ang mga nagiging leading lady ni Alden. Bitag lahat sila ng kagwapuhan at gandang ugali nito. Kaya naman lahat na lang yata ayaw ng katropa lang ito. Gusto maging boyfriend si Alden Richards. Kaya lang, sorry sa lahat. May nanalo na since two thousand sixteen pa. Walang iba ang nag-iisang babae sa puso at isip niya ng totoo. Missus Nico Mendey Faulkerson, ang nag-birthday last March three para sa kanyang thirtieth birthday. Kitang-kita si Alden sa post na ito. Pero bakit hindi siya nakita ng mga showbiz reporter? Isang linggo na mang nakaraan, hindi man lang nabanggit na nakita ang Aldub. Masama bang banggitin sa mga pahayagan, telebisyon, sa mundo ng showbiz ang Aldub na nagbigay ng malaking contribution sa Philippine showbiz industry?
O kailangan pa ng signal para banggitin ito? Kung tutuusin, konting kilos at galaw ni Alden Richards kita at pansin nila. Pero ito na napakalinaw. Nabulag sila? Hindi nila nakita? Ang tanong, may iniiwasan ba sila? Ito ba ang iniiwasan, ang katotohanan? Ang sabi nga ni Maine Mendoza mismo na ipinost niya sa kanyang I G noon, and I said yes, I love you so much love, at Alden Richards zero two. Inamin at ipinagmalaki mismo ni Maine Mendoza ang pagtanggap niya kay Alden Richards at sinabing mahal niya ito at nilike ni Jerald Napoles, isa sa mga friends nilang mag-asawa. Ang sabi nga ni Alden Richards mismo sa kanyang ibinahagi sa kanyang Twitter, "You're not Maine Mendoza anymore. You're Maine Mendoza Faulkerson now, my love. I love you." Dito pa lang idinugtong na ni Richard Faulkerson Junior ang apelyido niya kay Maine bilang tanda na Mendoza Faulkerson na ang nasa pangalan ni Maine bilang legit na asawa na niya ito. At hayagang sinabi na mahal niya ito. Mga resibo na katotohanang namamagitan kay Alden and Maine na sila mismo ang nagbahagi sa social media. Kaya naman sa araw ng birthday ni Maine Mendoza bilang asawa na niya ito, binati ni Alden Richards si Nico Mende Faulkerson ng happy birthday mahal ko at Maine D C M. Ito yung katotohanan na pilit tinatakpan ng Sarsuela magpasa hanggang ngayon. Pero gayon pa man, mula ng pagpasok ng twenty twenty-five, may mga cryptic message naman ang mag-asawa para sa fandom ng Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation. At ito yung pinakamasaya. Umpisa na muling magpakita sa madla na magkasama sila Alden and Maine. Kaya lang may konting restriction pa rin, hindi pwedeng ipakita na magkatabi. Alam yan ng True-Blooded Aldub Nation kung bakit ayaw pagtabihin. Kasi masisira ang sarswela. Dahil kapag magkatabi itong dalawa na ito, lalong lumalabas ang katotohanan. Dahil hindi kaya ni Alden na itago ang totoo kapag nakatabi si Missus Nico Mende Faulkerson sa kanya. Dahil sobrang lulong at mahal na mahal ni Richard Junior si Menggay. Siyempre, ganun din naman si Menggay Nita. Sobrang mahal din niya si Tisoy. Sa madaling salita, mahal na mahal nila ang isa't isa. Kaya naman sa post na ito ng Dabarkads ay tila ba naging defensive sila at sinabing, "Cheers once a Dabarkads, always a Dabarkads." Huwag nang bigyan ng malisya si Alden kung nag-attend siya ng birthday ni Maine kasi naging part din siya ng thirtieth years ni Maine as love team.
Ang sabi ng Dabarkads. Ang tanong, sino po ba ang nagbibigay ng malisya? Kapag po ba mag-asawa na since October twenty-two, two thousand sixteen pa, may malisya pa po bang matatawag doon? Di po ba normal lang na kapag birthday ng asawa mo, dapat lang na present ka sa celebration? Siyempre, birthday ni Y P, dapat nandoon si Hubby. Noon nga sa Boracay niya, sinurpresa pa ni Alden si Maine. Ngayon pa kaya na mag-asawa na sila at may mga anak na? Huwag na po kayong mag-worry, Dabarkads. Matagal na pong alam ng AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation na matagal nang mag-asawa si Nico Maine and Richard Junior Kaya nga mahal ang tawag niya kay Maine, o di po ba? Sabi pa nga ni Alden, hindi ka na Maine Mendoza, ikaw na si Maine Mendoza Faulkerson. Ngayon, mahal ko, mahal kita. O, ang linaw, di po ba? Ang linaw po ng sinabi ni Alden sa kanyang asawa, Missus Nico Maine Faulkerson. Stop worrying na po, Dabarkads. Wala pong mali na present si Alden sa birthday ng kanyang asawa. At very happy po ang AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation. Samantala, pinakita ni Alden ang kanyang brooch na isang infinity na suot niya sa la- last March eight para sa event ng B D O. Na nasabi pa ni Miss Iza Calzado na hirap co-host ni Alden, di mapigilan ang kilig ng audience eh, ang sabi ni Iza at sabay tawa nito. Ika nga ang lakas ng tilian ng mga fans. Marami na ring time si Alden sa ngayon pagtakbo para sa kanyang morning run. Sunod-sunod na ang morning run nito. Para lang image ng brooch na suot niya, Infinity, for Myriad Corporation, and forever para kay Alden and Maine.
Kaya naman good vibes lang po tayo magka non-stop. Salamat po sa lahat ng nag-comments at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone!
Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. AlDub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!